Mitsuki and Shinki, The Unfinished Business. Ito na nga ang rematch na ating hinihintay mga parekoy. White Snake of the Konoha na si Mitsuki laban dito sa Black Sand of the Suna na si Shinki. Pero in Shinju version na ni Shinki to mga parekoy. Kaya ang muli nang makakalaban dito ni Mitsuki ay ito ngang si Ryu na siyang Shinju version ni Shinki. Lods, teka muna. Malabo atang makapalag si Mitsuki dito kay Ryu. Kasi diba matik na sobrang lakas na niyan. So papaanong manlalaban si Mitsuki dito kay Ryu, Lodi? So ganito guys, no? Hindi naman komo Shinju na ang kalaban eh magmumukha ng kulangot dito si Mitsuki kay Ryu. Bali ganito kasi mga parekoy. Sa ngayon kasi maaari pang makapalag ng bahagya si Mitsuki dito kay Ryu. Lalo't itong si Ryu ay newborn pa lamang. Bagong labas pa lang siya. Kaya most probably hindi pa nito kayang gamitin yung full abilities niya. Hindi niya pa kayang gamitin ng maayos yung mga skills niya. Likewise sa nangyari nga dito kay Hidari na nahihirapan nga siyang gamitin yung kanyang Chidori na kanya pa nga iniisip na mukhang kailangan niya nga daw ng Sharingan tulad ng kay Sarada. Kaya ang nangyari, dahil nga nahihirapan si Hidari na gamitin yung Chidori niya, ang isa sa mga naging epekto sa kanya eh madaling naiiwasan ni Sarada yung mga atake niya at na-counter attack pa siya neto. Kaya ayun, napinsala siya ng Chidori ni Sarada, diba? Kaya ayun, punit si Hidari. So ngayon, alam nyo na ang ibig sabihin guys, na maaaring may chance nga dito si Mitsuki laban kay Ryu dahil nga mangangapa pa si Ryu dito sa kanyang mga ability. So sasamantalahin ni Mitsuki yung pagkakataong yon habang nangangapa pa si Ryu kung paanong gamitin yung mga ibang ability niya. So plus points yon para masabi natin na mukhang hindi nga basta-basta mangungulangot si Mitsuki dito kay Ryu. At saka kung babalikan no, dun sa dating laban nila Shinki at Mitsuki, eh dyan guys, hindi naman natin nakita na nag-all out si Mitsuki, di ba? Hindi siya nag-all out dyan guys, pero nagawa niya pa rin kanain si Shinki. Partida pinipigilan pa ni Mitsuki na gamitin yung kanyang Sage Mode dyan. Pero sabi niya na hindi niya nga daw pwedeng gamitin yun sa oras na yan. Kaya ang nangyari, ang ginawa niya, eh kusa siyang sumuko dyan sa laban nila. So ibig sabihin mga parekoy, may way naman pala si Mitsuki na para malabanan o mapalagan itong si Shinki. Ngayon, pagdating naman dito sa Shinju version ni Shinki na si Ryu, katulad ng sinabi natin kanina, dahil newborn o bagong silang pa lang itong si Ryu, eh maaari pa nga itong ma-confuse sa kanyang mga abilidad kung papaano ito gagamitin na maayos. Kaya maaaring makalaban-laban pa si Mitsuki dito kontra kay Ryu, lalo't kung mag-all out na dito si Mitsuki at gagamitin niya pa ang kanyang Sage Mode na hindi niya nga nagamit dun sa huling laban niya kay Shinki. So masabi rin natin na ito na yung perfect time para magamit na nga rin o mailabas na nga rin ni Mitsuki yung kanyang Sage Mode kontra dito kay Ryu na Shinju version ni Shinki. Then now mga pare koy, kung sakali na hindi matulad si Ryu kay Hidari na nahihirapang gumamit ng kanyang mga abilidad, kung magkataon na na-master agad ni Ryu yung kanyang mga ability kung paano ito gamitin, eh marahil ang mangyari naman dito na bakbakan is itong Ryu versus Mitsuki and Boruto. Yes mga sir, Mataas ang possibility na tutulungan ni Boruto si Mitsuki kontra dito kay Ryu. Likewise sa nangyari nga dito kay Sarada at tinulungan siya dito ni Boruto, lalo't alam din naman kasi ni Boruto na hindi nga kakayanin ni Sarada na labanan ng one-on-one si Hidari. Kaya ang nangyari ay sinagip ni Boruto si Sarada at ang ginawa nila ay pinagtulungan na lang ito para mabilis nga nilang mapabagsak. So yun nga mga pare ko yun, no? Ganun din dito sa Mitsuki versus kay Ryu, na mataas ang tsansa na tutulungan ni Boruto itong si Mitsuki. Lalo't hindi rin naman kasi papayag o hindi rin naman nahayaan ni Boruto na labanan ni Mitsuki si Ryu na mag-isa dahil alam ni Boruto na mapanganib nga masyado ang Shinju na yon at alam niya rin kung gaano yon kadelikado. So kung yung nagdaang laban ni Shinki kay Mitsuki at Boruto ay walang maayos na katapusan or walang maayos o matinong ending na laban dahil nga si Boruto ay gumamit ng ninja tool at na-disqualify at si Mitsuki naman ay kusang sumuko, eh pagdating naman dito sa bakbakang Ryu versus Mitsuki and Boruto, eh dyan guys maaari na nating sabihin na magkakaroon na dito ng matinong bakbakan. Boruto na hindi gagamit ng ninja tool, tapos Mitsuki na hindi na pwedeng sumuko. Kumbaga mas seryosong laban na to mga pare koy. Bakbakan na to na buhay na talaga ang kapalit o nakataya at wala nang referee dito mga pare koy. Kaya yung hinahangad ni Shinki na mag all out itong si Mitsuki laban sa kanya, eh dito na nga yun mangyayari guys. Dito sa Boruto 2 Blue Vortex. Kaya nga lang Shinju version nga talaga ni Shinki ang lalaban dito. Pero kahit papano at least makita natin yung bakbakan na yun, no? And syempre, I guess, hindi na pwedeng gawin ni Boruto yung taktikang ginawa nila ni Sarada laban kay Hidari. Yung ginawa nilang taktika o strategy na hinawakan nga ni Sarada si Hidari at itinapon o binalibag sa ere at nakabuelo nga si Boruto para sa kanyang Uzuhiko Rasengan upang patamaan kay Hidari na dahilan para magkawasak-wasak ito at magkalasog-lasog at magkagutay-gutay. So ayang paraan na ginawa nila kay Hidari eh hindi na nga pwede yan dito kay Ryu. Dahil itong si Ryu ay kinokontrol nga ang mga buhanging bakal na ibig sabihin lang kahit nakatayo si Ryu eh pwede niya or kaya niyang atakihin ng sabay sila Mitsuki at Boruto. So mahihirapang gumamit ng Uzuhiko Rasengan si Boruto dyan. Kasi mga pare ko yung ganito, no? Hindi basta-basta makakaporma si Boruto dito para makagamit ng Uzuhiko Rasengan. Kasi pag ginawa ni Boruto yun, eh hindi naman siya agad makakapag-activate ng Uzuhiko dito. Kasi nga sinabi niya rin na kinakailangan niyang nakaporma sa lupa o nakalanding sa lupa para magawa niyang makaipon ng enerhiya ng planeta at malikha niya ang Uzuhiko Rasengan. So ngayon, ang problema, kung nakalanding lang dapat yung mga paa ni Boruto sa lupa, eh negative, hindi niya magagawa yung Uzuhiko Rasengan dito. Kasi nga kayang-kaya silang atakihin ni Shinju Shinki nang walang tigil. So mapipilitan si Boruto na gumalaw ng gumalaw. Kaya ang mangyayari, hindi makaka-focus si Boruto na makakakuha ng enerhiya ng planeta para malikha ang kanyang Uzuhiko Rasengan. At saka malabo din na ma-hold o mapigilan ni Mitsuki itong si Ryu sa pag-atake. Malabong magawa ni Mitsuki kay kay Ryu dahil nga sobrang lakas ng puwersa ng buhanging bakal ni Ryu. Kaya ayun mga pare ko yun, no, kung sila Boruto at Sarada ay nagawang wasakin, durugin at paglasog-lasugin si Hidari gamit ang Uzuhiko Rasengan, eh dito naman kay Ryu, mga pare, I guess hindi na ito basta-basta magiging ganon. Hindi na nila ito basta-basta makakana. Kaya mahihirapan silang gamitin itong Uzuhiko Rasengan para mawasak itong si Ryu at makuha ang Thorn Soul Bomb nito upang maibalik si Shinki. At syempre last thing dito mga pare koy, so dahil nga hindi rin magiging madali kila Mitsuki na patumbahin itong si Ryu, eh dito guys marahil din na gamitin na nila ang power o kapangyarihan ng isang Biju na si Shukaku. Oo guys, mahihirapan din silang masil si Ryu gamit ang sealing technique ni Shukaku. Pero kahit papano sa ibang paraan, eh magiging malaking tulong nga itong si Shukaku dahil sa ability din nito na magnet release na pwede nga rin natin ipangbakbakan kay Ryu mga pare. Palitang atake mangyayari dito mga sir. Kaya may possibility din na kahit papano madikitan o malabanan nila yung magnet release dito ni Ryu. Guys, take note ha, matindi rin yung magnet release nitong ni Shukaku. Baka akala natin simple-simple lang to. Dahil kung matatandaan nyo, ito rin yung power na ginamit ni Naruto doon sa Shinobi War nung kalaban nila yung Six Path Madara. Yung kinumbay ni Naruto yung kanyang Rasengan sa magnet release nitong ni Shukaku. Kaya magiging malaking tulong nga itong si Shukaku para makadikit-dikit man lang sila sa laban nila dito kay Ryu. Si Ryu na isang Shinju Shinki na mamaw nga sa paggamit ng magnet release. Guys, take note ha, hindi pwedeng si Gaara lang ang lalaban dito kay Ryu. Matik na malabo siyang makapalag dito. Kaya need ng backup dito mula kay Shukaku at baka si Gaara pa nga humingi ng tulong dito eh. So marahil din pala na baka maulit yung nangyari dati no, na itong sila Gaara at Shukaku ay nagtulungan at naging kalaban nga nila dito ay si Madara. So ngayon yung pagtutulungan dito nila Gaara at Shukaku, eh ang mangyayari naman dito ay kalaban nila si Shinki. Kaya overall, ang marahil na mangyaring bakbakan dito is itong si Ryu laban kila Mitsuki, Boruto, Gaara at Shukaku. Yun ay kung hahayaan o papayag nga sila na tumulong dito si Boruto sa bakbakan. So ayan nga ang ating talakayan for today's video mga sir. Maraming salamat, sana'y nag-enjoy kayo. Hanggang dito tayo nagpapaalam.